Ang ibabahagi ko po sa video ko ngayon is tungkol po sa yung feeling na may nakabara sa lalamunan o yung tinatawag na globus sensation. Feeling na may bukol or may nakabara or parang feeling mo yung may pamamaga sa iyong lalamunan na wala namang physical, like sa panlabas, wala ka namang nakikita, like normal naman tingnan, pero nakakaramdam ka nito ng mga sensation. Kilala ito bilang globus sensation. Kabilang sa mga sanhi ang pagkakaroon ng muscle tension at ilang particular na kondisyon sa kalusugan. Ang stress, pagkapagod, at anxiety ay maaari ding may malaking ambag dito kung bakit nagkakaroon ka ng mga sensasyon na ganyan, na feeling mo parang may nakabara sa iyong lalamunan. Maraming mga tao ang nakakaranas ng ganitong mga pakiramdam, ganitong mga sensasyon. Inilalarawan ito ng ilan bilang isang bagay na nakabara sa kanilang lalamunan. Ngunit maaari pa rin silang kumain, uminom ng tubig. Kung nahihirapan kang makalunok or makakain or makainom man lang, maaaring nakakaranas ka ng isang mas seryosong sakit o may mas malalim pa. Dapat magpakonsulta ka sa hospital, sa isang doktor. Kung nakakaranas ka ng mga sensasyon ngunit hindi ka naman nahihirapan kumain, hindi ka naman nahihirapan huminga, hindi ka naman nahihirapan uminom, malamang nakakaranas ka ng karaniwan na sensasyon ng globus sensation. Kumbaga yung karaniwan na mga sintomas ng pagkakaroon ng globus sensation. So, bakit parang may nakabara sa aking lalamunan? So, ako guys, mayroon din ako kasi na-diagnose din ako na may silent acid reflux. Yun talaga ang naramdaman ko before, nung 2019. Parang nawawala, tapos bumabalik, nawawala, nung bumabalik. And then dumating itong 1 month, hindi na siya nawala. So, kumbaga nagstay na talaga siya. So, a little bit worried kasi nga nagkaroon ako ng sakit before. So, akala ko na bumalik yung tuberculosis na sakit. So, hindi madaling matukoy kung ano ang nagiging sanhi ng pagkakaroon ng globus sensation. Pero sabi ng mga eksperto, na ang ilang dahilan ng pagkakaroon nito ay una is yung acid reflux. Pag mataas yung acid ng sa ating tiyan, tapos kapag bumabalik ito papunta sa ating esophagus, papunta sa ating lalamunan, so nagkakaroon ng kumbaga iritasyon sa ating vocal cord. Kaya minsan nagkakaroon din ng pamamaos, nagkaroon din ako ng pamamaos, nawalan din ako ng boses. And then tapos hindi lang talaga sa throat natin, sa ating lalamunan yung nagkakaroon ng effect sa acid reflux. Tumataas din ito, pumupunta din ito sa ating mukha. So lahat talaga kapag acid ang kumbaga tumaas is magkaka-apekto lahat talaga ng ating parte ng ating katawan sa loob. At yung psychological na mga kadahilanan tulad ng stress, anxiety. So, kumbaga, pwede rin kumbaga, matrigger yung itong globus sensation din. And then, yung esophageal motility disorder po, and then pharyngitis, tonsillitis, and sinusitis with postnasal drip. Yun po yung na-diagnose ako, itong sinusitis with postnasal drip. And ang muscle tension, ang paggagamot ng globus sensation ay depende po sa kung anong mayroon or saan nanggagaling o ano yung kadahilanan. Dahil kadalasan ay walang malinaw na dahilan at karamihan sa mga tao nakakaranas ang ganitong sensasyon ay mabilis din nawawala. Like also the same with me na nawawala siya, bumabalik, nawawala, bumabalik, pero nagstay siya <laughs> talaga. So, mahalaga na malaman ng mga tao na kung ikaw ay nakakaranas ng ganitong sensasyon paminsan-minsan, hindi po kayo nag-iisa. Hindi po kayo nag-iisa, hindi po dapat ikapanik, hindi po dapat mag-isip ng mga kung ano-ano. At ito ay isang pangkaraniwang pakiramdam at hindi ito sinyalis na ikaw ay may sakit na malubha na sakit or karamdaman. Ang paggamot para sa ilang karaniwang sanhi ay yung mga pakiramdam na parang may bukol sa iyong lalamunan. Like yung mga alternative, like yung ano lang, yung tawag na ito, yung hindi siya, kumbaga, hindi siya so severe ba na sitwasyon na yung pagkakaroon mo ng bara sa lalamunan mo.
is yung dapat baguhin mo yung lifestyle mo. Kung naninigarilyo ka, kailangan kang huminto sa paninigarilyo. And then also sa iwasan din yung pag-inom ng alak kasi isa rin yan sa nakakapa-trigger na nagpapataas ng acid sa ating stomach. At laging uminom ng tubig para iwas dehydrated. So kailangan talaga na kapag madadala pa ng ganitong mga alternative na pamamaraan, so kailangan talaga na kung ano yung dapat makatulong sa atin, sa ating health, lalo na sa loob ng ating katawan. At gamot sa acid reflux, nasal spray para sa post-nasal drip, and also like cognitive behavioral therapy because lahat talaga na nararamdaman natin, it also involve our psychological talaga kasi hindi po ito lalabas pag wala ka pong kumbaga wala kang stress, wala kang mga iniisip na mga problema. So kailangan talaga na magpakonsulta din sa isang cognitive behavioral therapy kasi it helps a lot po. Hindi po lang kailangan ng mga medication minsan. Kailangan din kung makakatulong yung mga alternative na mga pamamaraan, why not, di ba? Surgery, depende po sa kaso ng pasyente, ng isang pasyente. Kung severe na talaga, nagkakaroon yan ng kumbaga surgery po. Pero kapag madadala pa siya sa mga lifestyle changing na pagbabago, pwede po, maano po yun, maiwasan. Kailangan talaga na maiwasan na hindi po magkaroon ng mga involved na mga surgery. Kasi, syempre, kapag may panic attack ka or anxiety, lalong magtre-trigger yung kondisyon or yung sitwasyon ng isang pasyente. Then, kung ang pagbara na sa lalamunan mo ay yung sanhi is acid reflux naman, ang pagbabago ng lifestyle ay maaring makatulong sa pagpapagaan ng mga sensasyon. Number one is yung pagkatapos mong kumain ng dinner, maghintay ka muna ng hindi bababa ng 3 or 2 oras bago ka humiga or bago ka matulog. And then limitan or iwasan ang mga pagkain na nakakapa-trigger sa iyong acid reflux tulad ng yung mga maaanghang, yung mga high-fat food, at iwasan din po yung magsuot ng mga masisikip na mga jeans kasi hindi po yun maganda rin kasi kapag syempre kapag nabubusog tayo, 'di ba, parang nahihingal or parang hindi tayo nakaka Makahinga ng maganda. So, para din maiwasan yung pagtaas ng acid sa ating stomach. Magbawas ng timbang, lalo na kung in-advise ng doktor sa'yo, na rinekomenda sa'yo ng doktor na kailangan mong magbawas ng timbang kasi yun din ang nakakapataas din yun ng acid sa ating stomach, yung mga overweight na mga tao. So, kailangan talaga. Kailan ba dapat magpakonsulta sa doktor? So, mahalagang malaman sa karamihan ng ganitong mga may mga kaso, ang globus sensation ay hindi mapanganib. Hindi po siya mapanganib. Ngunit, depende sa pinagbabatayan ng dahilan. Maaring malubha ang ilang pinagbabatayan na like yung hirap kang makalunok, hirap kang makahinga, hirap kang pag uminom ka lang ng tubig, nahihirapan ka. Tapos ito pa may tawag na ito, yung bang may kasamang lagnat na linalagnat ka. So, maaring maging tanda ito ng isang malaking problema at dapat matugunan agad-agad na hindi maging lumala yung kondisyon ng isang tao. So kailangan talaga magpakonsulta na sa doktor pag ganun na talaga yung nararamdaman mo na hindi ka na makalunok, hindi ka na makainom, hindi ka na makakain. Yung otolaryngologist, isang espesyalista po sa tainga, ilong at lalamunan o yung tinatawag na ENT doctor, sila po ang sumusuri ng ganitong mga kondisyon. Sinusuri po yung bibig, ilong at lalamunan. Ilalagay ang isang parang flexible telescope na sa iyong ilong na may ilaw, tapos titingnan yung loob ng ilong mo, tapos titingnan yung sinus mo. Lahat naman tayo may mga sinus, sinus talaga. At depende po pag nagkakaroon yan ng tawag na ito, ng fungal infection sa loob ng sinus natin. At dito parang may parang may pressure yan, tapos yung dito natin, tapos yung mata natin. So kapag infected yung ating sinus, yun ang nakakapagbigay din ng nakakapagpa-trigger din sa ating lalamunan. So yung iba nakakaramdam ng tawag nito ng sensasyon nga, yung globus sensation. Yun din yung na-diagnose ako ng sinusitis po kasi may post-nasal drip po ako sa aking ilong, and then also yung aking sinus po is infected po siya dahil nga po sa silent acid reflux. At then pababa po yan sa ating lalamunan at doon tinitingnan lahat kung normal lang lahat yung yung ating lalamunan. So yung akin, na-diagnose po ako na yung aking vocal cord is na-infected po siya dahil po sa acid po. So yun, kaya ako palaging ubo ng ubo. And parang hindi mo maintindihan, no, may asthma ka ba or may allergy ka ba, dahil nga sa postnasal drip yung nangyari sa akin. So kaya ako palaging inuubo na sobrang kati talaga, sobrang kati yung ubo na nakakairita. So yun po. So kung gusto po ninyo malaman yung kondisyon nyo po is punta lang po kayo sa isang espesyalista sa otolaryngologist po. Ito po yung espesyalista sa ilong, sa bibig at sa lalamunan. And then, ganun pa man, kung madalas kang nakakaramdam ng isang nakabara sa iyong lalamunan at samahan ng ibang mga sintomas tulad ng nahihirapan ka, makalunok, masakit, may lagnat, importante na magpakonsulta agad-agad sa doktor para malaman ang totoong kondisyon. Baka may mas malala ka pang kondisyon, hindi lang dyan, hindi lang sa pagkakaroon ng acid reflux, 'di ba? Or pagkakaroon ng pagbara sa lalamunan. Maybe mayroon pang mga iba pang mga problema sa health mo. So, the top, kumbaga yung summarize ko dito is yung dapat bawasan natin yung ating stress. Kasi maaaring magpataas din po sa globus sensation yung stress ka, yung expose ka sa stress. Kasi kapag nagkakaroon tayo ng stress, nagkakaroon din ng tense na sa ating lalamunan. And then tapos tumataas din yung acid sa ating stomach. So yun, kumbaga nagkaka-combine na sila. So marami ka nang nararamdaman. And then wala pong gamot itong globus sensation. It could be na maoperahan ka or it could be na matreat po siya in, like what I said, yung dapat baguhin yung lifestyle na kinagawian. Like kung naninigarilyo ka, huminto ka sa paninigarilyo. Kung umiinom ka ng alak, huminto ka sa pag-inom ng alak. Tapos iwas-iwasan din yung kung ano yung mga nakakapa-trigger. Hindi naman lahat ng mga kinakain natin is nakaka-trigger sa ating acid. Kailangan mo rin talagang tingnan kung ano yung nakakapa-trigger sa iyong acid. So, and then, mas importante talaga na mag-seek ng professional help like psychiatrist or psychologist para din maano din yung pagkakaroon ng depressed, kasi isa rin po yan na nagko-cause din kung bakit nagkakaroon tayo ng mga physical symptoms na mga manifestation na nararanasan natin. It's because kapag may depression, kapag may anxiety, may panic attack, kasi syempre nagwo-worried ka sa mga nangyayari sa'yo, nagwo-worried ka baka may May seryoso ka ng ano, seryosong sakit, 'di ba? So everything na nangyayari sa ating katawan, dapat din natin ano, kumbaga humanap din tayo ng mga paraan, 'di ba? Ng mga alternative kasi treatable naman talaga itong ano, itong globus sensation. Pero dapat magpakonsulta muna sa doktor, and kapag malaman kung ano yung condition, yung totoong condition mo talaga is mag-ano ka na ng mga alternative, 'di ba? Mga alternative plus nagme-medication ka, 'di ba? So kailangan din na kumbaga yoga, meditation, maka-relax yung katawan mo sa pang-araw-araw na like lalo na pag stressful yung trabaho mo, expose ka sa mga like for example overcrowded, nagkakaroon din tayo ng mga ano, ng mga tawag na ito, yung mga sensation din sa ating katawan, lalo na pag ano, ako na nai-stress ako sa mga public transportation, lalo na pag may mga protest and may cancellation, kasi syempre para sa akin time is precious talaga. So of course kasi isa akong chef cook, so kailangan talaga na on time talaga kasi gusto ko na on time ako nakakapunta sa aking trabaho nang walang problema. Kasi kapag nagkakaroon ng problema na ano talaga, pero minsan I just let it flow kumbaga. Kasi wala akong, hindi ko yun maano, maihinto kung anong mangyayari sa susunod na mga minuto, oras, something like that. So I just have to say, yeah, okay, I will explain my boss kung bakit ako na late kasi hindi naman talaga ako totally nalilate. Ako pa nga yung nauuna sa amin sa ano, sa trabaho ko. Pero minsan pag may ano, may mga problema talaga sa transportation, I will tell them na may ano, delay yung train ko or delay yung bus ko. So something like that, you have to explain it. Kasi hindi mo naman yan kasalanan lahat. Huwag mo nga akuin na hindi mo naman <laughs> yan kasalanan, di ba? Kasi mas lalong lalala yung condition mo kapag inilagay mo yan sa utak mo. Tapos, siyempre, yung utak mo, paikot ng ikot lang yun doon sa loob ng utak mo. So, magkakaroon ka na talaga ng mga manifestation like anxiety, panic attack, hyperventilation, physical symptom like pananakit ng buong katawan, pananakit ng batok, pangangalay, pagpapalpitate, pagkakaroon ng pagtaas ng BP, yung pagtaas ng acid, marami pang iba na mararamdaman mo. So, kailangan mo talagang i-detoxifying yun. So, relaxation, walking in the nature, journal kung kailangan, kung ano yung nakakapabother sa isipan mo. So, kailangan mo talagang gumawa ka ng paraan. Hindi ka dapat magstay doon sa circle na yon kasi hindi ibig sabihin na, oh, nakakaramdam ako ng ganito, hanggang dito na lang ako. No, you have to find the solution, and if walang solution, you have to let it go with that kasi wala ka naman magagawa lahat. Hindi lahat ng mga problema natin is may mga solution. You have to just let it go with it and At least may natututunan ka sa mga bagay-bagay, di ba? So anyway, guys, thank you so much and thank you for watching my video. Sana nakakuha kayo ng panibagong knowledge at sa mga taong may mga nakakaranas ng globus sensation, magpatingin po kayo sa doktor, sa hospital, at magpatingin kayo, pumunta kayo sa isang espesyalista sa ilong, sa bibig, at sa lalamunan para makita ninyo kung ano yung totoong kondisyon ng inyong health sa loob ng inyong katawan. So, thank you and God bless us.